Ayan na yung ulan mga langga, oh, to. Yung ulan, Quezon City area mga palangga or Pasig area, yan ulan na. Sobrang dilim to Makati, no. So hanggang makarating yan dito sa Taguig, malakas to. Lakas ng hatak ng hangin langga. Grabe. So kung abutin ako ng ulan dito, dito lang ako gigilid. No parking anytime, bahala na. Lakas niya, no? Lakas ng hatak ng hangin langga. Biglang dumating dito, oh. Kanina nandun lang. Ano, grabe. Sobrang dilim. Na. Tumadagungdong yung dalugdog, eh. Sugkain ba? Ah, abot na yan. Oh. Dali arami abot eh. Piti na. Piti lang ulit ko, no? Ano yung video ni? Piti, piti lang ulit ko niya mga parking. Piti, piti na ako man eh. Di ko ka. <laughs> Ulan man eh. Ay, kasi tanong ko eh. Maliwa siya. Pwede yan. Maliwa siya. Traffic na sila. Apil ko ani, damay ko ani ba. Puting puti, wa man may kuan. Ato siyang panid-an ang ulan na asa padulong ha, murag padulong og Pasay ang ulan ron. Tura oh. Diha pag motabok na dito Pasay na. Kay kanang tungura Taguig man eh. Kaya dito Pasig. Gikan sa Pasig ning ulana. Gikan og Quezon City area, kusuga sa hangin sa taas, tanawa niya mga langga. Lakas oh, lakas ng hangin. Oh, lakas oh. Kita niyo? Siyempre, nakita niyo, binidyo ko eh. Lahat, tingnan niyo, ang gandang tingnan. Kaya liwanag dito. Ngayon mga langga, tingnan niyo mabuti ah. Ganun katindi ang himpapawid mga palangga pag nagalit, tingnan mo. Pero yung ulan, hindi ko sure kung nakabagsak sa kabila. Oh, sobrang dilim niyo. Ah, sige. Sige. Grabe ka pa. Bilis oh. Bilis ang hatak ng hangin oh. Ano mo? Buong buo yung ngayon, biglang nagkalat oh. Ang lakas ng hatak. Grabe no. Oh, lumadagungdong na yung bandang Makati oh. Lakas ng Makati mga langga. Lapit ka natin. Kita niyo yung dilim na yan. Ganyan, kabilis lang yung padilimin pala yung liwanag ng himpapawid. Ayan, may lumabas ng grabe. Hindi siya nakabagsak, hindi siya nakabagsak. Hinila siya eh. Lakas.
Oh. Grabe. Grabe mga langga.